Right mga kamukil, good morning. Ayan, time check mga kamukil. Mag alas 10 na pala, no? So, kararating lang namin sa ano, sa Catalunan project, no? Galing tayo dun sa isang project sa Tigato, no? So, bali kausap ko si Sir, shout out sir, ah. Ano? Si Sir po ay isang anong Ahente sir, no?
Ahente.
Isang ahente ng mga rock wool, no? Kumbaga kung init ng bubong yung pag-uusapan, ito yung makakatulong mga kamukil, no? Bago natin ilatag yung ating bubong, mauna to. Madalas kasi mga kamukil, nakasanayan natin yung foam insulation, no? So ito, iba din to. O, tingnan natin mga kamukil, mamaya i-update ko kayo kung ano yung mga advantage makukuha natin dito. Right mga kamukil, oh. May dinala si sir na sample ito yun. Makapal siya, para siyang sponge, no? Panghugas ng plato. <laughs> Ayan, no, makapal talaga mga kamukil. So maganda to pagka ganito, no? Unang kita ko pa lang mga kamukil. Although nakakita na ako ng mga ganito, pero hindi ko pa nasubukan tong gamitin. Madalas kasi yung ating kliyente is nasa laging nagtitipid, ano. So ito yung gusto ni sir na ikakabit sa bubong niya. Titingnan natin. Kaya mag-iimbestiga-imbestiga muna tayo mga kamukil, no? Baka pagdating ng araw, masisi pa sa atin ng ating kliyente kasi bilang isang kontraktor, karapatan naman natin dun. So ayan, maganda siya. So pwede dito sa bubong, pwede din sa wuling mga kamukil. Kasi kumpanya ganin ni sir?
Salog Republic.
Salog Republic, no? Davao, napon may kuan sa Davao sir, no?
Planta na siya, sir. Planta na siya.
Planta. So ito pag-aralan natin ito mamaya mga kamukil. Mayroon ka bang ano nito sir? Makahingi tayo ng ganito? Mga pliers.
Ano,
Sige.
Version na lang, sir. Nagka mo materyales mi, sir. Daltan.
Sige, sige sir ah. Tanaw na to ni basig pwede na to mga kuan ba. Sa pangalan niyo sir?
Nash.
Nash ng Salog Republic. Yan. Okay, update tayo mga kamukil dito sa Catalunan project, no. Yan. Bali dito sa labas yung ating kusinero nagluluto ng mga kamukil, no. So yung trabaho namin dito ngayon, yan, may nagbibind ng ano, parilya, no, para sa tawag nito, para sa ating roof beam, no. While dito sa ating roof beam mga kamukil is meron ng nagpupurma. Although nakalatag na kami ng mga parilya mga kamukil sa ating roof beam. O, ayan na, palibot na to mga kamukil. Yung pila kakulang na lang mga kamukil is yung dito sa mga kwarto, no, ng mga roof beam. So iba yung bakal na gusto ipalagay ni Sir dyan, no, na nasa 12 mm. Ito kasing palibot mga kamukil, 10 mm lang yung ginagamit natin. So sila Jimmy, Master Lando, sila yung nakatuka sa pagpupurma.
No. Pinauna ko dito mga kamukil para mapailan to dito. Ito kasi na part dito yung mauuna sa paggawa ko ng trusses kasi mataas to na part dito mga kamukil. Gaya na sabi ko, layer-layer yung ating ano dito, roofing. So mauna dito sa mataas. Sunod natin yung mababa, and then dun sa pinakamababa, no. Dito sa loob, yung mga partition natin dito mga kamukil, ayan, tapos na siya. Gawa na natin yung ating mga lintel beam. Lahat ng mga headers kung napapansin nyo, lahat po yan naka lintel beam, no. So wala tayong pangamba o kaba, no, na duduyan yung ating CHB. Oh, ayan, oh. Lahat po yan. Yung ating mga poste na naka-flashing lang, ayan kung napapansin nyo. Lahat siya naka-flashing, no. Basta yung ginawa ko dito, lahat ng mga corners ng poste is kwadrado. Pagdating dito sa mga rooms, naka-flashing lahat yung ating poste, no, para hindi sayang yung space. Na medyo pangit kasi tingnan mga kamukil, lahat may nakausli sa ating poste pagdating sa kwarto. Kaya pagdating dito, binago ko yung schedule ng mga poste, no. Ito, naumpisa na naming nahukay. O gaya ng sabi ko, pagka nagsimula yung construction, lahat ng mga unang plano, maaari pong may pagbabago ng konti. So dito nakalagay yung unang plano sa toilet sa kwarto na to. Ngayon nakikita namin, liliit yung space niya. Saan natin ilulugar yung higaan, no? Sa titira dito. Yan, kung napapansin nyo, CR dyan. So yun na lang yung space na matitira. O ngayon, pintuan doon, o mahirap, no? Kaya nagbabago. Yan, ibabalik sa pagtambak yan. Ang option na lang namin o paraan, hindi din pwede dito kasi may aircon na nakalagay. Dito ilalagay yung aircon. Ang ginawa namin, itong dating toilet nila sir, ito yung gagawin namin dito. So nung sinukat namin, sakto naman siya. So bali, dito yung toilet malalagay. O yung dyan na part, bakante papunta dito. Pa letter L yung bakante niya. So pili lang kung saan ilagay yung kama. Pwedeng dito, pwedeng dun part, no. O, pag-iisipan talaga, no, habang umpisa pa. Kasi kapag ka hindi na naitayo na natin mga kamukil, hindi na talaga pwedeng mabago yan. Kung mababago man natin, maaring masayang yung materialis. And then pangalawa, mag-a-additional yung may-ari sa atin. So habang maiwasan pa mga kamukil, iwasan natin yung mga ganun, no. Ayan. O yung ating pagpaparilya sa ating roof beam. Hopefully mga kamukil, this week maano to, mabuhusan to lahat. So next week mga kamukil, makapagpurma na ako ng ano nito, trusses. Ako mismo yung baba na sa trusses dito mga kamukil, no. So yung ating pagpupunta ng Iligan is wala na, no, naudlot na naman. O isisingit ko na yun mga kamukil, no. Pag makabinta ako. Total si ma'am always ano yun, always tayong iniintindi ni ma'am, no, dahil sa sobrang busy natin. O nung nakaraang linggo pa sana yung biyahe ko doon, o at least nasa ano pa lang sila sa pag-CCH billing at pagbubuhos. Ngayon mga kamukil, pag nabuhusan to, hindi ko na pwedeng maiwan to hanggat hindi ko maporma yung trusses nito, yung roofing, no. Saka ako pupunta ng Iligan mga kamukil pag nagawa ko na talaga yung roofing dito.
Ayan o, napakalaki nito. So ito dito mga kamukil, 12 mm yung palagay ni sir ng mga bakal. Oh, ito palibot. Ayan. So next week nito mga kamukil, makakakita na tayo ng trusses o porma ng roofing, no? Kasi nagpapa-order na rin tayo ng tubular. Yung tubular, nabayaran na ni sir, no? Na-order na. Pagpapadeliver na lang yung kulang. So ilalagay ko yung tubular dito banda kasi dito yung walang masyadong magagamit na area o hindi siya disturbo. Bago natin iakyat sa taas, kailangan naka-primer muna siya. Naka-primer. Okay. While yung ating electrical mga kamukil, yan si Idol, lipat na dito, no. Kararating lang ngayon. So dito siya maa-assign. So yung ginawa na Idol, may hawak siyang ano, tawag nito. Ang sagali pa nga Idol, kalimot ko. Pilux, no. Ito yung ginagamit namin bilang tanda, no, ayan, no. Para hindi malito yung taga tik-tik. Bawat kulay, may ano yan, may Pilux na nakalagay para hindi tayo mawala. Oh, tulad niyan, may ano din dito, utility. So nilalagyan niya. So isa yan sa pinakamalaking tulong, mawala man sa Idol, at least yung helper niya, may ilakad sa Idol, at least yung helper ng electrician natin, malalaman niya kung saan yung bubutasan niya sa pamamagitan ng ano, ng Pilux na nilagay natin. Yan. So, mga ganyan, no? So, kailangan may ano tayo, tanda na iiwan. So yung tratrabuhin na lang namin dito mga kamukil pag matapos to, ito lang yung pinakamalaki. O ito, madali na lang to. So itong dalawang poste na to mga kamukil, magdadagdag ako ng dalawang poste dito. Kasi itong mga poste na to, hindi ko pwedeng iasa dito yung tibay ng walling na gagawin natin dito. Malamang ang hukay nito mababa lang, no? Kasi nakuna namin ng ideya o reference itong kabilang wall nung hinukay namin, napakababa ng pundasyon nila. O malamang ito, maliit pa yung poste, mababa din yung pundasyon nito. O kailangan gumawa ng isang post o dalawang poste dito para yun yung pipigil sa wall natin dito. Ayan, o. Maglalagay tayo ng poste dito, tapos poste din doon para makasiguro tayo na ating trabaho is matibay, no? Right.